Uy, Anika, ang sosyal naman dito. Tignan mo yung ambience, oh.
Kaya nga eh.
O, dito na ako. Pero, Anika, masyadong mahal dito. Wala akong extra money.
Ano ka ba? Libre ko na.
Talaga ba? Ako, besye talaga kita. Ay, ang ganda naman ito. Alam mo ba? Ito talaga yung gusto kong bilhin. Kaso lang,
Ang hirap hanapin dito eh.
oo, tsaka naubos yung pera ko dahil sa Europe trip. Pero, akin na lang to ha.
Bagong bili lang yan.
Ay, ano?
Pero, sige, okay lang. Sa'yo na.
Okay lang talaga? Promise?
Okay lang.
Talaga ba? O sige, tatawagin ko lang yung...
Friends naman tayo eh.
Eh, yun yung gusto ko sa'yo eh. Waiter! Waiter! Ang ganda ko.
Yes, ma'am.
Ay, pwede po ba manghingi ng plastic? Kasi paglalagyan ko dito eh.
Ah, plastic.
Ay, ready naman tong waiter na to. Yung gusto ko sa mga waiter eh, ready. Naku, Anika, thank you so much. Ay, pwede ka na makaalis. Woo! Ayan. Siyempre, kailangan may plastic para hindi mabasa. Charles and Keith to.
Ay, wait lang, Eden ah.
Bakit?
Nag-chat kasi yung kapartner ko sa business eh. Wait lang ah, dyan ka lang ah.
Ah, sige, sige. Ito talaga si Anika. Uto-uto. Ang mahal-mahal nito, limited edition. Binigay lang sa akin. Oh, naniwala naman siya na ubos yung pera ko sa Europe trip. Teka lang. Ay, sagutin mo. Hello? Jay? Asan ka ba? Ano ba? Pumunta ka dito sa Castello Cafe, okay? Pumunta ka kaagad. Papakuha ko itong mga gamit na, alam mo na, nadekwat ko dun sa uto-uto kong kaibigan. O sige, sige na, sige na. Bye-bye. Sa wakas, may bag na rin ako. Hoy! Excuse me! Alam mo bang hindi ka welcome dito? Dahil sa itsura mo?
Eh ma'am, bibili lang naman ako saglit kasi nagugutom na ako eh.
Hoy! Huwag kang magpanggap. Yung mukhang yan ay pera. Eh baka nga budol ka lang dito eh. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka.
Ma'am, grabe ka naman makapagsalita.
Hoy! Nagsasabi lang ako ng totoo. Ang pangit-pangit mo. Waiter!
Yes po, ma'am.
Pwede ba paalisin mo to?
Bakit po kaya, ma'am? May ginawa po ba siya?
Di ba, yung mga ganyang mukha, hindi yan nababagay dito. Kasi alam niyo naman, di ba, social to na restaurant. So yung mga mukhang ganyan, dapat yan sa karinderya. Kaya paalisin mo na, kung hindi, papatanggal kita sa amo mo.
Ma'am, customer rin po to. Tao rin po siya.
<laughs> Sa tingin mo, taong mukha niyan? Alam mo, yung mga ganyan mukha, pang circus yun eh. Nakikita mo yung mga naglalambitin? Kaya pwede pa, paalisin mo na.
Oh, Anika! <laughs> Binabastos ako ng lalaking to eh. Alam mo ba, minamanyak niya ako. Hinihipuan niya ako kahit saan parte ng katawan ko.
Ano? Totoo ba to?
Ma'am, hindi po. Ako po nakita. Ako po yung waiter.
Hoy! Huwag niyong minamanyak yung kaibigan ko, ha? Papapulis ko kayo! Ba't niyo pinapapasok yung mga ganyang itsura dito, ha?
Kaya nga eh. Paalisin mo na yan, please.
Ang kapal ng mukha mo, mang manyak, ha? Pangit-pangit mo!
Totoo. Na, alam mo ba, natatrauma na ako sa mga ganyang mukha eh. Kaya please lang, umalis ka na. Paalisin mo na nga!
Tingnan niyo yung ginawa niyo sa kaibigan ko. Ipapapulis ko kayo. Asan yung manager dito, ha?
Manda ka mamaya, ha? Papapulis talaga kita!
Sir, pasensya na po. Kailangan niyo na po umalis.
Sige.
Baka mapatanggal pa po ako. Tara na, sir.
Okay lang, sige.
Naku, Beshi, thank you so much, ha.
Okay ka lang ba?
Hindi ako okay. Nanginginig pa nga ako eh. Tignan mo naman, oh. <laughs> Grabe. Alam, hindi ko maintindihan bakit yung mga ganong mukha, mga manyakis. Siguro adik yun. Hindi ko alam. Oh, Beshi, baka bumalik yun.
Okay lang, umalis na, pinaalis na ng waiter.
Sure na ba?
Chill ka lang, okay lang yan.
Sige. Ay, papakalma. Teka lang.
Sir, ba't po kayo nakikiupo?
Anika, ibigay mo yung alas mo, mga peke itong akin, tsaka wala akong pera.
Please, bigay mo na yung gamit nyo!
Pati yung cellphone, yung cellphone. Dito mo ilagay, dito mo ilagay. Sige, bilis mo na! Baka ano pong mangyari sa atin. Ito po, ito po.
Pera yung pera! Yung wallet!
Wala akong pera, wala akong pera.
Andiyan na lahat.
Wala, wala.
Yan lang kayo!
No. Ba't ka kilala nun? Hindi ko alam, baka sinusundan niya ako. Kaya kilala niya ako, pero Anika, paano na ito? Wala na akong phone. Hindi pa yun fully paid eh. Naku, teka lang. Ano ba yan? Hanap ako ng tulong, okay?
Stress ako.
Huwag ka ma-stress. Ako gagawa ng paraan. Hahanap ako ng tulong. Wait, dyan ka lang.
Hoy!
Ay!
Saan ka pupunta?
Ano ba kailan mo? Tsaka, ikaw yung kanina. Ano? Nagpapanggap kang pulis?
Hoy! Matagal ka na namin minamanmanan. At alam rin namin na nambibiktima ka ng mga mayayaman para manakaw yung pera nila at mga gamit.
Hoy!
Ano?
Huwag kang sinungaling! Anika, huwag ka maniwala sa tignan mo!
So magkasabwat pala kayong dalawa? Ha? Kapal talaga ng mukha mo! Eh, balik mo yung gamit ko! Akin na yan! Ang kapal-kapal ng mukha mo! Tinuring kita kaibigan!
Anika, Eh! Teka lang!
Huwag ka na maraming sinasabi! Sumama ka na!
Teka lang, magpapaliwanag ako! Ano ba? Teka! Teka!
Kapal ng mukha mo.
Masagasaan ako dito.